Hello po, good morning po. Ay, nag-message po sa akin nung nakaraan. Eh, ngayon lang ako nakapost. Ngayon ko lang napag-isip-isip. Charot. Hindi, ngayon lang talaga ako nagka-time. So, tingnan yung outfit ko. Winter na kasi dito. So, ngayon, yung mga nagtatanong is yung may mga profession talaga dyan sa Philippines. So, nagtatanong sa akin kung pwede bang mag-work dito, kung ano yung profession nila dyan sa Pilipinas, kung yun din ba yung work na makukuha nila. Yes po, pwede po. Pero may mga qualifications po na kailangan nyong sundin. Unang-una, kailangan nyo magsalita ng Espanyol. Yun po yung pinaka-important po. Kasi hindi sila dito marunong mag-Ingles. Meron din, pero iilan lang, hindi karamihan. So, yun po. Ay, hindi na din po kayo magte-take ng board exam. May ite-take lang kayong test. Yun yung i-aano nyo, ite-take nyo. Then kapag napasa nyo yun, pwede na kayong mag-work as kung anong profession ang gusto nyo na meron kayo sa Pilipinas. Kasi 'di ba yung ibang bansa is hindi talaga tinatanggap. Back to zero talaga kayo. Pero dito hindi. Tinatanggap talaga siya ng Espanya. Tanggap nila kung anong profession ang meron ka sa Pilipinas. For example, you are a teacher in Philippines. Gusto mo pumunta rito, mag-aaral ka pa ba ulit ng pagiging teacher kasi iba yung language? No, hindi po. Lahat po ng hawak nyong diploma, transcript of record, dadalhin nyo dito. Kung may mga tanong pa po kayo or kung ano pa po yung mga questions sa ulo nyo, just message me o kaya comment down. Don't worry guys, kasi pinag-iisipan ko din yan and nagtatanong-tanong talaga ako sa may mga alam kong may alam. Kasi one time, may isang Filipina na na-meet ko and tinanong ko siya. Sabi ko, "Anong work mo?" Sabi niya, "I'm a teacher here sa Andorra." Andorra ata siya nagwo-work. Sabi ko, "Oh really?" Sabi ko, "Dito ka na nag-aral simula kabataan mo?" Sabi niya sa akin, "No, hindi. Galing akong Philippines." Hindi ko na matandaan kasi matagal na yun eh. So, kung makita nyo man to ate, please comment down para malaman nila kung ano yung process na ginawa mo. So, yun lang po. Mga question and ay questions nyo, just comment or message me. Bye!